Panget, may challenge ako sa'yo.
Ah. Ah.
Nakikita mo to?
Oo.
Walang laman.
Wow.
Ah.
Ito, itataob ko dito.
Ah.
Ito, ilalagay ko tong fifty dito.
Mm.
Tapos, ilalagay ko yan dyan. Itong tubig, ipapatong ko dito.
Oh.
Kukunin mo tong fifty nang hindi malaglag yan.
Oh.
Nang hindi gagalaw yan.
Oh, sige.
Pag nakuha mo yan, sa'yo na.
Ah.
Ha?
Ah.
Kita, magiging five hundred yan.
Oh.
Sige, ha?
<clears throat> Yeah.
five hundred yung premium mo.
Ah, sige.
Ha?
Ah.
Sige. Ha? Let's go, mga kapangit! Challenge ko kay Challenge ko kay Pangit. Ito. Kukunin niya yung fifty, magiging five hundred yan pag nakuha niya. Pero kailangan hindi ito gagalaw, hindi ito malaglag ang tubig.
Wow.
Abangan niyo po kung anong gagawin ni Ate Panget ay ni Pangit.
A few moments later.
five hundred.
Oo! Basta hindi malaglag yung tubig. Kunin mo yung fifty.
Malaglag yung tubig.
fifty, kunin mo. Sa pa, kunin mo yung fifty nang hindi ito matapon. Sige. Sige.
Oo. Oh, wala naman eh.
Ay, hindi nga pwede yung kamay.
Wala, wala naman, wala ka naman sinabi eh.
Wala naman po.
<laughs>
Po, po, gulo mo. Ay, wala, five hundred.
Wala, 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 wala ka naman sinabi na sa pamamagitan lang ng ano eh.
Akin na si... Ako na singkwenta. Premium ko to kanina ako niyan.
Akin na yung five hundred.
Ay, hindi nga ganun yun gusto kong mangyari.
O ano ba ano?
Oh, ganyan nga. Huwag mo nga galawin yan. Huwag mo ibaba. Huwag mo ano yung kukunin mo to. Na hindi siya malaglag, hindi siya matapon.
Kunin siya hindi malaglag.
Oo.
Ah!
Wow.
<laughs> Galing ni Pangit.
<laughs> Mindset!
Galing ni Pangit.
Ano yung five hundred?
Bawasan na ng...
five hundred, okay na. Okay na yung five hundred. Nasaan na?
Bawasan ng zero.
<laughs> Nakuha ko na, hindi nalaglag ano, hindi nalaglag.
Wow.
<laughs>
<laughs> Galing ni Pangit ay. <laughs> Ako na yan.
Sana! Ano na kayo? Kuha ko, oh, hindi nalaglag yung tubig. Oh, saan na yung five hundred?
Oh. Yung fifty nga, ang binawasan na na zero.
Hmm. Yung bit.
<laughs>
<laughs> Ano?
Pinawisan pa ako bago binawi mo Din yung fifty.
Challenge, challenge ka tapos ngayon.
Binigla ko
<laughs> Ano na to? Balik bigla eh, hindi nalaglag yan.
Eh, kung napunit yung fifty ko, wala akong siomai.
Uh, wala kita pala eh. Oh, ikaw, oh.
Eh. Eh, dinidiin mo kasi na sobra yung tubig para mabigat.
<laughs> Oh. <laughs> Oh, hindi kaya. Hindi kaya. Ah, oh, malaglag. Ah, madaya <laughs> yung kamay.
Boss ko to sa'yo.
<coughs> Hindi kaya, nati pangit.
<laughs> Natsambahan mo lang yan.
Ah, tsambahan mo lang yon. <laughs> Hindi kaya. <laughs> May tagasalo. Hmm.
Ay, nine zero
Oh! Yan na yan, akin na. Akin na.
Anim na siomai to.
<laughs> Madaya talaga sa Ate Panget yun.
Magkano na to?
Eh. <clears throat>
Premium mo.